Yo! Patindi na nga ng patindi ang init dito sa Japan. Pag ganito ang panahon, ano pa nga ba ang masarap? Siyempre, yung isa sa pinakapaborito ng mga Pilipinong dessert. Yan ang halo-halo. Yan naman, kasama ang tropa, humanap kami ng Filipino restaurant at ang nahanap namin, ang Angel's Kitchen dito lang sa Fukuoka City. Pagkatapos nga ng trabaho, dito na kami dumiretso at ayan si ate, nagpe-prepare na siya. Mamaya ipapakilala ko siya sa inyo. Tagal-tagal na kami nagki-crave sa halo-halo kaya naman ngayong araw sinamantala na namin. At syempre wala nang paligoy-ligoy pa, naghalo-halo na agad kami. Talagang tatalo sa halo-halo, lalong-lalo na kapag ikay pagod sa trabaho at bilad sa arawan. Si Boss J naman, chippy agad ang inupakan. At syempre ang inyong lingkod, hindi yan mabubusog sa halo-halo lang. Kaya naman, umorder pa tayo ng isa sa kanilang menu. Kare-kare tayo dyan. Syempre, all-time favorite natin yan. Nabigla nga ako at napakadami pala ng servings nila. Good for two or sharing daw ito. After ng few shots, eh di wala na tayong gagawin kung hindi ang kumain. While enjoying this meal, huwag po natin kalimutan ng like and share ha. You can also leave a comment under this video. Thank you! Kain ho!
Hello guys! Salamat sa pag-vlog mo. Ah, dito lang po itong ano, Angel's Kitchen dito sa Maizuru. Sa mga naghahanap po ng pagkain Pinoy, pasyal lang po kayo dito and ayun, mayroon kaming Eat All You Can once a month ah, dito. So matitikman nyo yung mga pagkain namimiss nyo na sa Pilipinas.
At yun, uuwi na nga kami busog. For inquiries and reservation, check nyo lang yung comment section natin. So that's it. Thank you for watching and see you again next week.